Good morning sa ating lahat. Ito, punta kami dito sa may bukid. Ito, ayan oh. Laking puno niya, no? Good morning sa inyong lahat. Ito lang, nakaka-amaze itong puno na to kasi sobrang laki. Tapos ayan, oh. Laki, oh. Oh. Kita niyo, no? Oh.
Dapat pala yung plastic na
<coughs> Ayan. <coughs> Ayan. <coughs> Inubo na.
May ilog daw na, diyan ka. Kaya Kanila tinatawanan.
Ayan, no? Ang ganda ng view dito sa umaga. Mapagi. Pero magandang exercise to, yung simoy ng hangin, tapos yung ano, yung kapaligiran ay green talaga. Kaya yung malalanghap mo, malalanghap na hangin sa kapaligiran ay fresh pa kasi nga gawa ng mga halaman, mga puno ay talaga namang napakagaganda.
Lagyan nyo ng Bato.
Ayan. Kaya ito, medyo may tatawid daw tayo ng bato. Ito. Tatawid daw dito ng bato. Ito.
Ah,
Huwag mo tanggalin yan, Mikay. Huwag niyo tanggalin. Tanggalin lang yan. Ha? Oh. Ano, kanya, oo. Oh.
Crab.
Kanya, oh, ayan, oh. Oh.
Dati nung maliliit kami, binabaybay namin.
Itong ilog na to ay pupunta doon sa pinaliguan namin. Ayan. Ayan. Ito nakaka ano dito sa mga to dahil sa mga pag ano niyan, ayan, oh.
Saan ako dadaan doon? Kapag nakakabot siya kay nga road.
<laughs> Kasama namin yun, no? Si Doggy Doggy. Si Doggy Doggy.
Gaman man kami.
Ito, maaga kami gumising dahil sa pag-exercise namin. So, kaya yun.
Ang natagtulid na. Tulid na na. Ay, kay Janet. At takinig ka. Kasi magpalikay.
Yan na si ano ng pag.
Mikay.
Pag yun, no? May puno ron na mataas. Ayun. Kung nakita niyo yung puno na yun, mataas na yun. Puno ba yun o poles?
Ginagawa nyo, nagleleng dapat?
Ah, puno. Ayun, puno. Ang laki, oh. Kita niyo puno.
Agaray, may sa dua. Ba't ako na?
I-zoom nga natin kung puno ba yun.
Hello!
Ayun, hindi nakita. Malabo. Ayun.
Tatlo lang.
Ayun. Layo.
Saan ka dadaan, Dad, dyan?
Hindi makakuha ng, I don't know.
Taniman?
Ayan, oh. Hanggang dito pala meron pa rin nagtatanim, ayan. Sa lugar na yun. Tapos kawayan, ayan, kawayan.
Ha?
Puno pa rin, ayan. Napakaganda kapag ka matatanaw natin ay mga puno na gaya ng ganito. Save environment ba? Save kalikasan, naman. Dahil dyan ay nakasalalay ang ating mga mag-express na hangin. Kaya dapat ay hindi pinuputol ang mga puno na ganyan kalalaki dahil yung ano, meron siyang yan, oh, nagtatrap siya, oh, yan, oh. Kita niyo naman siya, oh, yan, oh, nagtatrap, oh. Oh, spider. Oh. Magaling gumawa ng ano ng Spider-Man na yan, tingnan niyo. Ang galing, oh, di ba? Oh, oh. Naghihintay. Ang galing niya gumawa, oh. Tingnan niyo naman. Oh, yun. Kakuha na siya ng ayun. Hindi niya nagets. Ah, meron na siya nakuha. Ah, bago lang siya gumagawa ng kanyang bahay. Ang galing, oh. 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 Galing, oh. Oh.
Kami nyo ng kalyaw. Dito kami ka ng Nakampo kayo, nalupak-lupak kayo.
Ano, hinog na yung palay, oh. Isipin nyo, sa ganitong lugar ay mayroong palay, oh.
Lain kayo, pakitain niya tag pangato. Anya, umay mo kumarap. Hey! Dad, akyat pa daw kayo.
Yep.
Sama na kayo. Akin na yan. Uminom kayo dandanan yun eh. Ate nga nga to yung kilaw.
Anak pinabannog. Ano nga kaya mamaturog?
Lain kay nga ruda nang makyatan kadwayo ng kalyaw sa kay tagpababan. Uminom kayo na eh.
Ang ano kay adayo.
Precious, bahala kayo na. Ay, lumo laon nga naka-flash kayo. Nadagson dayta.
Maraming maraming salamat po muli sa inyong suporta at hindi nyo ko iniiwan hanggang sa dulo.
Ang kano
Salamat po at magandang hapon sa inyong lahat.
5 pesos.
Keep smile lang po at magdasal. Huwag niyong pabayaan sarili niyo at uminom ng tubig. And God bless po sa ating lahat.
Ay, kinay.